Dito, diretso nyo.
Morning po.
Morning po. Ano nangyari kay tatay?
Morning, sir.
Ba't lupay-pay ng tatay?
Stroke.
Ah, na-stroke?
Bago lang.
Kailan po kayo na-stroke, tay?
March.
March 15 po.
March ito lang?
Oo.
Ganito yan.
3 weeks na lang. 3 weeks pa.
Opo. Ganito yan para mabilis makarecover si tatay. Makakalakad yan. 3 weeks pa lang eh, makakalakad yan si tatay. Ngayon kasi, yung mga 1 hanggang 3 buwan, talagang yan halos bedridden yan mga yan. Kung talagang ano yung lumabas sa ano niya? Ischemic or non-ischemic? May pumutok ba o blood clot lang?
Blood clot lang sa ano.
Blood clot lang, makaka-recover yan. Ang gawin nyo lang, huwag nyo muna siyang pakainin ng mga karne-karne, ng mga maraming kanin. Magtiyaga lang muna si tatay sa mga ano, sa mga gulay-gulay. Tsaka huwag muna kayo magpiprito-prito. Yung huwag nyo nang gisahin yung gulay. Basta sabaw-sabaw lang. Tapos konting kanin lang. Mga half cup lang, tapos damihan nyo siya ng ulam.
Sabaw.
Oo, mga yan, mga lagang okra, lagang talong.
Mga nilaga po gano'n.
Tapos tiisin niya lang muna yung ano para makarecover kayo tayo. Kasi nakita nyo, walang lakas yung mga paa nyo. Pasadsad kayo. Pero kung blood clot lang yan, lalakad yan mga ano, mga isang buwan lalakad na kayo eh. Kasi yan talaga, ang maintenance niyan, PT ang magme-maintenance sa inyo yan. Araw, every 3 days, i-stretch kayo. O, ituturo ko na lang sa inyo kung paano nyo i-stretch si tatay para hindi kayo araw-araw dito. Ang gagawin nyo lang yan. Basta, yun lang. Ang sikreto dyan, pagkain. Pagkain talaga. Pag nadagdagan siya ng mga bad cholesterol, tataas yung high blood pressure niya, stroke na naman again. Pag hindi kayo nag-iingat. Kasi, mababa na ang metabolismo ni tatay. Mabagal na. Kasi ilang taon na kayo?
62.
62. Senior citizen. Ang gagawin natin dyan, basta control lang muna sa pagkain. Ano ba yung madalas nyo kinakain? Ngayon, 3 weeks na eh. Ano madalas nyo kinakain?
Kanin, sopas.
Kanin sopas. Bawasan nyo yung kanin. Bawasan nyo talaga yung kanin.
Kunti lang naman, mga isang cup lang yung kinakain.
Eh, kalahating cup lang. Tapos, more on sabaw. Di baling marami kayong ulam. Magtiyaga kayo. Di baling maraming ulam, bawasan nyo na yung kanin.
Pag gulay.
Oo. Kunyari, magtatambog kayo ng mga yung bulaklak ng ano, yung alam yung bulaklak ng yan, mga ganun, tambog-tambog lang, laga-laga lang, lagyan nyo lang ng konting asin.
Kalabasa, mga
Tiyaga-tiyaga. Yung sa isda naman, lagyan nyo ng isda. Alisin nyo na yung tinik, yung mga laman-laman lang niya. Ganun lang, sabaw-sabaw lang. Di baling maraming ulam, konti lang kanin. Makaka-recover yan.
Taas din yun.
Tapos, Higa ka tayo.
Ito na nalaglag ko sir eh. Ano, parang ano,
Ito
Nalaglag? Kailan?
yung parang
parang wala yung buto.
Hindi, kailan siya nalaglag?
Gano'n, nung pagka-stroke niya, parang
yung pagka-stroke niya.
Dito napunta eh.
ano.
Sinong ano to, nasa ano lang kayo? Nasa bahay lang?
Napansin, oo, napansin namin.
Napansin nyo? Bumaba?
Napansin ko lang nung pagkalabas niya sa ospital.
Nawala yung laman, oh.
Na-dislocate nga, oh. Ayan, oh.
Diyos ko, ito, napunta rito eh.
Na-dislocate eh.
Ayan, oh.
Kaya nga lang, pinagkumpara ko pag pinapaliguan, ano eh, sabi ko bakit?
Siguro yung pagkabagsak niya o ano.
Nabagsak siya. Hindi nyo sinabi ron sa ano, nung hospital na siya.
Hindi namin napansin.
Hindi, wala nakita.
Hindi namin kasi napansin yan eh.
Yung tinutukan lang nung sa ospital, yung CT scan niya.
Hindi nyo napansin to.
Wala naman nakita eh.
Oo,
Mm.
Pag kayo ginaganyan ko tayo, pag ginaganyan ko, masakit.
napansin ko nung nililigo ko.
Medyo.
Medyo na-dislocate na.
1, 2, 5.
Nakakaramdam naman yung ano niya.
Pag ginanito ko,
Kinurot ko, nararamdaman.
wala.
Wala. Wala lang laman. Wala isang buto.
Dali ah. Tingin kamay mo. Close open mo nga.
Hindi niya kaya.
Ayaw.
Wala. Patay.
Ayaw kumana. Nagbangon ako mga bata eh.
Ay. Aray ko po. Tiisin mo lang.
Roy, kuha ka ng ano, Roy. May muscle tape pa tayo dyan.
Wala, ubos na yung muscle ko. Nilaro na lang.
Nilaro. Sige nga tayo. Close open. Wala. Relax lang. Huwag mo lalabanan tayo ha. Relax lang. Sige, higa ka. Angat mo yung paa niya. Yan. Ganito magiging diskarte nyo. Pagpapakainin siya, yun lang, di ba? Tinuro ko na sa inyo. Tapos, ganyan-ganyan ninyo yung paa niya. Yan, o. Tingnan nyo maigi, ha. Kasi ito magiging trabaho.
Video mo wala rin.
Para hindi na kayo magte-therapy.
Nasa
O kaya panoorin niyo po dun sa ano.
Ganyan, o. Oh. Nasasaktan kayo? Hindi. Tatanungin niyo siya kung nasasaktan, o. Kaya? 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 Yan. Pag nasagad na, mas maganda. Tapos, Kaya? Kaya? Okay. Pag nasasagad na, yun lang. Basta sabihin nyo. Kasi minsan, may masakit sa kanya, nakabara ng ganun. Pag sinabi niya masakit, awatin nyo na. Pero kung natutuloy nyo pa, kailangan lang naman kasi niyan stretching. Kasi hindi na siya makakapag-stretching eh. Once kasi mapuno na ng spasm yung mga katawan niya or yung stiff muscle, mas lalo siyang mahirapan. Lalong maninigas yung mga ano niya. Tapos, after nyo stretching, mamaya imamassage ko to. 3 linggo pa lang to, makaka-recover yan. Basta, kontrolin nyo lang sa pagkain. Masakit? Yan o, ito yung sinasabi ko. Pag may masakit, kunyari, yung diyan, masakit na. O, awatin nyo na dyan. Dito naman tayo sa kabila.
Ano na pa ate?
Ayan, may masakit. Pero ito, huwag nyo nang gawin to kasi ito, tansya-tansya to eh. Hindi kayo pwede rito, baka ano eh. Doon na lang kayo sa stretching, huwag yung ganito, baka mamaya malakasan nyo. Okay, relax lang tayo. Relax lang. Yan. Relax lang. Baka kasi delikado yung ganun pagka hindi kayo marunong.
Oh, may ano rin eh, may masakit, bandang masakit doon.
Oo, kaya nga, baka ganito lang kayo, sa ganito lang. Pero yung sa ganun, wag. Oo, tatanungin nyo siya ulit. Kaya? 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 Kaya?
Hindi na po.
Hindi na, okay. Sabihin nyo pag ano, <laughs> kaya pa naman eh.
Masakit. Masakit ba?
Masakit.
O yun, sabihin nyo ko. Hanggang, kasi aawatin natin yung hanggang ano, hangganan. Kaya?
Kaya po.
Yan, kaya pa?
Kaya pa.
Yan.
Okay.
Yan.
Dito po.
Okay, good. 1, 2, 3.
Ay, hindi pipilitin.
Oo. Hanggang sa masagad lang. Kasi, ang mahalaga dyan, iinatin ka lang, i-stretch ka lang. Hindi pipilitin. Kung hanggang saan sa ano, basta kung sino yung kung sino yung mag-i-stretch sa kanya. Ganun ha. Ito, okay to.
Si Gilo ganda, galing.
Itong side na to, hirap talaga siya.
Yan yung tinamaan eh. Pero kung blood clot lang yan, meron sa inyong ibibigay na gamot dyan.
Gamot siyang iniinom.
Yan, medication pa yan, maaring matunaw yung blood clot. Kasi yan, hindi naman ordinaryong pilay yan eh. Kaya tinuturuan ko kayo ano. Kailangan lang dyan, aalagaan siya ng stretch habang nakaratay siya. Bago pa yan kasi, habang nakaratay kayo, kahit papaano may movement kayo sa tulong ng mga nagte-therapy sa inyo o sa tulong ng mga pamilya nyo. Kasi sa totoo lang, ang mag-handle talaga dito, mas the best yung mga PT. Tapos meron silang kasi may mga machine yan sila na ano, panguryente, parang yung shockwave, tapos yung mga,
PT acupuncture.
yan, mga acupuncture, tapos siyempre, Meron silang mga ganun.
Ano ba pupunta pa kami? Pupunta pa kami sa gano'n.
Kayo po, di, ano nyo po yun eh, i-required po talaga yung ano, ipipiti kayo pagka mga na-stroke. Lalo kung bago pa. Kailangan, dito kasi sa akin, mas prepare ko yung mga ano, dislocation, na natapilok, masakit ang balakang. Yung ba yung mga regular na may pilay, na dislocate yung tuhod, yan, mas. Tapos, yung sa inyo kasi, hindi yan ano, hindi yan pilay. Dito yan sa utak. Kaya tinuturuan ko na lang kayo kung paano, kasi may kakilala ko naka-recover, kinontrol niya yung sarili niya sa pagkain. Tapos the same lang din kasi ni stretching.
Maya maya.
Pero mas may knowledge kasi yung PT para sa mga ganito. Tuturuan, i-apply nila sa inyo kung ano. Sa akin kasi, ayun nga, ulitin ko, mas prepare ko yung mga pilay-pilay.
Pilay.
Yan.
Ano
Mga dislocated. Okay, sige. Pero dito kayo lumapit, ayun, yun ang advice ko sa inyo.
Katulad niyan.
Sana sundin nyo. Tapos yung mga stretching na ito, huwag nyo gagawin to ha. Yun lang sa mga stretching. Kasi ito, hindi nyo alam to. Baka mapalakas nyo. Okay. Ako lang may control nito. Okay, relax lang. Kabilang side. Doon lang kayo sa mga stretching. Tapos imamassage na araw-araw nyo. Every 2 days, massage nyo sa tatay. Relax lang.
Ito kailangan
Ano?
kailangan ng asawa ko, balakang. Masakit yung balakang niya.
Hindi. Na nagpahilot na ako dito.
Puro balakang siya eh.
Yung frozen shoulder ko yata.
Ayos ka na.
Ano po?
Okay ka pala eh. Roy, massage mo yung mga paa niya. Diyan ka lang muna tayo. Tapos, dito ko sa ibabaw. Ayan o, yung mga ganito. Hawakan nyo yung sa kilikili niya. O. Masakit, hindi? Hindi.
Hindi po.
Basta kailangan lang movement.
Movement.
Movement lang. Tapos ito, di ba, ano pa to, talagang zero.
Ano po?
Maigagalaw mo rin yan pagka ano. Walang sakit.
Ano po? Sarap.
Masarap. O, di maganda. Isa, 2 buwan. Babalik na yung lakas niyan. Ang problema, pag na-stroke kayo, pag hindi na tama, pag hindi na ano yung ano, pag hindi na perfect yung pagtunaw ng ano, kasi hindi naman talaga ano eh. Tsambahan lang din yun eh, sa gamot. Hindi kagad ano yun.
Yung iba hindi nadadali, yung iba na ano, natutunaw yung blood clot. Pagka hindi kasi na perfect yun, yung paa niya, makakalakad siya pero
Iniinom niyang ano para sa blood clot, aspirin.
ganun. Titigas. Yun naman ang pangkaraniwan sa ano, sa stroke. Basta ulitin ko, tiisin nyo yung pagkain.
Mga tinapay.
Puro nilaga lang. Puro laga-laga.
Tinapay.
Pwede ka rin dun.
Tinapay.
Pwede ka rin dun. Yung brown bread. Brown bread. Tapos yun nga, konti lang ang kanin mo, di baling marami kang ulam. Magpapak ka ng mga gulay na sinabawan.
Brown ano rin, brown rice.
Brown rice.
Brown, kakainin ko brown rice.
Paano po yung dito niya, yung na-dislocate niya?
Mas maganda. Hindi siya, nawalan lang ng laman, hindi siya totally dislocate eh. Mababa siya ng konti. Inangat ko, umangat, bumaba ulit eh. Ibig sabihin, sa mga na-damage yun dahil sa brain na. Kusa siyang maano eh. Kasi alam nyo pag dislocated talaga, yung...
Sakit daw.
Oo. Tsaka paglagutok nun, kapit na yon. Ayan, inangat ko kanina. Aray, sabi niya, masakit. Dapat yun, shoot na. Normal lang na may pain kasi na umadjust. Pero kung lulusot siya ulit, wala nang kapit. Maaaring sa mga tendons na yun, nanghina na yung mga muscle niya, tendons. Bumibiga.
Babalik pa kaya?
Eh, sa tulong ng therapy.
Yung ano niya, yung parang ano niya dito kay tay. Yung naka ano.
Hindi naman dislocate eh. Oh.
Oo, pag nakaganyan na.
Yan oh, kahit oh, yan, kahit ganyan oh. Yan, normal yan sa baba. Tignan mo.
Hindi naman, pag na ganyan na.
Hindi siya, alam mo kasi pag dislocate yan, kahit nakaganyan yan, mababa yan. Maaaring sa mga tendon at muscle na, mahina yung ano.
Pero babalik po kaya yun? Yung bumagsak na yun.
Basta palagi nyo lang muna siyang ano, imamassage-massage.
Yung tendons.
Pero mas maganda, para sa akin ha, sa mga ganitong ano, mas may knowledge ang PT sa ganito. Mag-ano kayo, kumonsult kayo sa PT. Mag-consult kayo sa PT. Kasi yan, meron silang ingay yung parang kuryente. Kasi ako hindi ako pwede mag-ganon kasi hindi ko naman ano yun. Hindi ko linya yun.
Ano yan?
Tsaka mamamalpractice tayo.
Ano yung PT, sir?
Alam na sa ospital, meron silang mga PT inaano ron.
Bachelor.
Physiotherapy. Physical therapy o physiotherapy.
Physiotherapy.
Yan.
Ano ibig sabihin physiotherapy?
Alam na nila ba sabihin yung PT? Alam na nila yun doon sa ospital. Pagka nagpa-hospital kayo, Required kayong gano eh, magpa-therapy.
Physiotherapy.
Bibigyan kayo nila ng ano, kung sinong therapist nyo na ano. Pero kung may kakilala kayo ron sa lugar nyo na PT, o di lumapit kayo sa kanya. Tuturuan. May mga ano yan sila, gadgets sila na ano, ay gadgets oh. Mga gamit na.
Kahit ito, oh. Meron.
Tapos yan ah, ito ah. Stretching. Yan. Kaya, isa, oh, walang sakit, kaya. Tatanungin niyo siya palagi. Araw-araw yan ah. Oh, wala. Oh. Ito kanina, kalahati, may sakit. Ganito. Yan, may sakit na. Wala.
Meron po.
Yan.
Meron sa balakang.
Meron sa balakang. O, yan oh. Dito, dito.
Oo.
Dito.
Opo. Doon may tama eh.
Dito may tama. Yan ang masakit. Sige. Ito, huwag niyong gagawin to. Hindi stretching to kasi kailangan to may pagtatansya rito. Relax lang.
Aray, aray ko po.
Habang nai-stretch yan, lalong lumalayo yung paano. Kanina ganito, may sakit na eh. Tignan mo. Tignan niyo, napipihit na. Di ba? Para unti-unti siya makarecover. Habang tumatagal, mapapansin mo, oh, lalo lumalayo. Lalong napapastretch. Retractionin natin. Tapos yung tubig niya, warm water lang.
Warm water daw.
Warm water.
Ay, hindi pwedeng malamig.
Hindi, warm water lang para mabilis. Para mabilis siya makarecover. Ngayon, lupay-pay siya ngayon, normal pa yan. Bago pa lang, 2 linggo, 3 linggo, bago pa yan. Pagka 3 buwan na at hindi pa rin, lupay-pay pa rin, hindi na normal yun. Mabubuhay din yan. Buti nga na, hindi na-apektuhan yung ano niya eh. Eh, lila niya eh. Yung iba lumulubog.
Tumagilid din po siya.
O yan. Okay, relax lang. Inhale.
Pero 'pag kumain di naman nalalaglag yung ano niya, parang.
Exhale.
NNGT pa nga po yan.
Ha?
NNGT pa po siya.
Hindi. Mas makaka-recover to. Ang mahalaga, hindi na ano pa yung ano niya. Hindi na kayang-kaya niya yan.
Sige, sir.
Okay.
Thank you po.
Dali lang tayo ah. Dito. Tsaka yung dito niya eh. Kasi sasakit-sakit din yan. Imamassage-massage lang din yan. Yan, nakakaupo naman siya. Paupuin nyo na siya ng ganyan. Yan, massage-massage niyo yung dito niya.
Pwede ka. Pang-massage.
Galing yan sa akin eh. Frozen shoulder eh. Okay na yan.
Oo. Ano? Panggabi.
Nagbebenta ho kayo ng ano?
Meron po dyan. Tayo ka nga. Oo. Dali, yung sinelas mo.
Hindi natatanggal pa rin.
Yung tali.
Dapat hindi ganyan. Open yan. Dapat kahit pa paano, ganito na lang para umiipit yung... Kasi may iiwan yan.
Yung nga po.